Ang pula mata, mga paps. Tapos, mga paps, alam naman natin, ang presyo especially, ayan yung hen, tapos yung blue.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. And ngayon mga paps, no, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel dahil uh, mga ilang araw din tayo nagpahinga, no? Uh, ang init. <laughs> Mga ilang araw din tayo nagpahinga na wala tayo sa pag-vlog dahil nga syempre uh, may mga businesses din tayo, no, na inaasikaso. Alright, so ngayon nagbabalik na tayo and good thing, no, dahil uh, yung mga ipapakita natin sa inyo ng mga ibon mga paps, eh talaga namang I, I assure you, I can guarantee you na uh, pasok to sa bulsa nyo, tapos quality pa mga paps, no, tsaka legit pa yung uh, karga. Mga paps, eh, nais ko lang i-shoutout si Sir Kenji, no? Maraming salamat po sa iyo, Sir Kenji, no, ng Laguna, no, dahil nga pinakyaw niya yung, lim yung limang parisan natin ng back-to-back split dun fallow. Tama ka nang narinig. Limang parisan, ibig sabihin sampung piraso ng split dun na uh, binablog natin before, no, yung nakita nyo sa screen. So ngayon, huwag kayo mag-alala dahil marami tayo mga uh, new arrival pa rin na mga split dun fallow, no, galing yan sa mga visual dun fallow mga paps, no? Pag sinabing uh, split dun fallow mga paps, hindi to sa harap mga paps. Pag sinabing split, no, automatic, automatically anak siya ng visual. Alright, when we say visual, for example, kung sa red factor, pula mata, uh, pula yung katawan, yun ay tinatawag na visual red factor. Kung hindi visual or hindi natin nakikita yung kulay, yung bloodlines mga paps, no, ibig sabihin nun split. Tapos yung split, ang anak nun possible split, no? Kung bibigyan ko kayo ng, ng sa mga paulit-ulit na to mga paps, no, pero bibigyan ko kayo ng, ng uli ng illustration, no? Uh, si uh, Ann Curtis ay uh, split siya, no? Bakit? Kasi nga uh, may dugo siyang Filipino, may dugo siyang uh, Australian. Alright? Tapos yung tatay ni Ann Curtis, yun ay tinatawag na visual, visual na Australian. Tapos yung nanay niya, visual na Filipina. No, nag-asawa sila, nag-anak sila, ang anak nila si Ann Curtis. Ang tawag kay Ann Curtis? Tama ka, split or Filipino O C. Hindi siya pure uh, O C, kundi kalahati na lang yung dugo niya. No? So, ibig sabihin, uh, malapit-lapit pa rin yung dugo niya sa visual, which is yung kanyang parents. Tapos ngayon si Ann Curtis nag-anak. Ang tawag sa anak ni Ann Curtis ay Tama ka uli. Possible split. No? Bakit may split doon? Kasi galing siya sa parents ng back-to-back split dun fallow. No? Kaya may possible split. Alright? No? So yun lang yun mga paps. So, ibig sabihin mga paps, meaning to say mga paps, pag sinabing visual, ay yung lolo, split ay yung anak ng lolo, tapos yung possible, ayun ay apo. Gets nyo? So, may pagkasunod-sunod yan, one hundred percent, seventy-five percent to fifty percent. No, so forth, so on. No, I hope you understand mga paps. Para mas madali nyo maunawaan, kumuha kayo ng papel at lapis, ballpen, o ilagay nyo sa cellphone nyo yung take down note nyo. No? At syempre, mas maganda, habang nagsusulat kayo, dapat nag-aalaga rin kayo ng ibon. <laughs> No, nag-aalaga rin kayo ng ibon mga paps, you know? Para mas ma-appreciate nyo kung ano yung sinasabi natin. No, so, yun lang. And uh, ngayon, ito, ibibigay ko sa inyo uli yung mga parisan ng mga pangmalakasan nating ibon. Alright, no? Tapos, uh, tututukan nyo ng camera, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Or, no? So, mas maganda, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps. Mas maganda, i-text. O kung wala kayong text, tawag, message. Tapos tatawagan ko kayo mga paps, no, ulit. No, kung hindi kayo magpapatawag, iisipin ko na bogus buyer kayo. No, so mas maganda kasi tawag, no. Maiwasan natin yung mahabang kwentuhan, sabay magpapaalam sa asawa, may emergency, kung ano-ano pa man, yung iba nagpapanggap na buyer, yung pala bogus buyer, nako, sanay na sanay na ako dyan, no. Ang ayaw ko lang masanay kayo mga paps. <laughs> No, so yun lang. Uh, ang, at ang mode of payment pala natin ay uh, pwede kayong magbayad through GCash or Bangko, B P I, China Bank, P S Bank. No, pwede uh, magpa-reserve kayo. No, ang first come first serve mga paps, bawal dito yung magpa-reserve ako doon. Doon, iyan naman yun, babayaran kita mamaya or bukas. Hindi na pwede yun mga paps, no. I hope you understand kasi napakaraming bogus buyer. No, yun nga, pagkadating ng maya-maya, pag, oh paps, iano natin, settle natin to. Doon, pasensya na, biglang nagka-emergency, biglang ayaw nang papaalam sa asawa. No, ang dami ng alibay. <laughs> Panahon pa ng pagbabike mga paps, nagbabay, nagbabayan sila ako sa bike. Ganun na, no? So, hanggang ngayon, dumadami pa rin sila. Pero sa atin, hindi sila makakaligtas, no? So, excited ka na ba? Dahil excited na rin ako, yala, let's go! So, eto mga paps, yung mga uh, bagong parisa natin ng uh, split dun fallow, no? So, kung ano yung nakaraan ng mga ibon natin, inano ko lang para hindi ko na <laughs> tanggalin to. No, sinakto ko lang yung labeling natin. Alright, so eto yung uh, blue, eto ay cock. Ayan, nakalagay na nga yung label mga paps. So, blue cock, Tapos Par Blue hen. Yan mga paps, oh. Ayan yung hen, yung dilaw. Ayan. Par Blue tawag dyan mga paps. Ayan yung hen, tapos yung blue yung cock. Ito ang status nito ay mating nesting na. No? Nakita nyo naman na yan ang nasa nest box. So wag natin buksan yan kasi baka mabulahaw, mabad trip sila. No? Nakita nyo naman na yung hen ay galing na sa nest box. Maaaring uh, nag ano na yan mga paps, gumagawa na ng sariling pugad or nagle-labor na. <laughs> No? So muli, yung hen ay uh, yung dilaw yung nasa taas, no? Tapos yung cock, yung blue nasa baba. Ito ay back-to-back split dun fallow. Anak to ng visual dun fallow. So ito yung visual sa mga hindi nakakaalam dyan. No? Ito yung visual, ayan pula mata. Visual dun fallow to mga paps. Tapos uh, matingkad yung katawan. Ayan mga visual dun fallow. Mga collection natin to. Yan. Oh, mga collection natin yan. Mga visual dun fallow. No? Anyways, ito pwede nyo rin pala kunin to. No, etong Par Blue Dun Fallow, ulitin ko, wala pa tong ano, D N A, so medyo mura pa to. Pero pag napa-D N A ko na to, ayun ay mahal na. Mahal na to mga paps. Alam naman natin ang presyohan, especially pag lalaki, talagang mahal. No, tatapatin ko na kayo. Pero since wala pa tong D N A, mura pa to. Alright? Ito yung nasa kaliwa, ito ay Opaline Dun Fallow Hen. Ay yung sinasabi ko na parang natapunan ng Zonrox yung ulo, yung katawan. No? Tapos yung babae, ito ay uh, Dun Fallow Hen. Alright? Itong dalawa ay may D N A na. Parehas to D N A hen. Alright, ayan. Opaline tong nasa kaliwa, tapos yung nasa, uh, ito, ito, nasa perch o natungtungan, ayan yung uh, D N A hen lang. No? So, ayan mga paps, titigan nyo na, pula mata niyan mga paps, oh. Oh. Matingkad yung kulay, tapos ito yung pinaka uh, malupit. No, I think this is cock, kaya jackpot yung makakabili nito. No, Par Blue yan. Yan ang maingay ngayon sa market, pati sa export. Ito, Par Blue. Dun Fallow. Yan. Matured na to. Pag pina-D N A ko na to, mahal na to. Kaya kunin nyo na to hanggat hindi ko pa napapa-D N A. <laughs> No? So ito, yan oh, eh, screenshot nyo, yan oh. Quality. Oh. Yun oh. Panis. Oh, yan. D N A hen tong dalawang to, Dun Fallow. Yung isa opaline, yung isa normal. No? Alright, tapos ito yung mga possible split natin ha. Ayan. Yung iba rito nakuha na actually, pero pwede pa kayong pumili. No? Pwede pa kayong pumili para malaman natin kung ano pa yung mga available. Alright, ang gagawin nyo na lang, screenshot nyo na lang, tapos send nyo sa messenger ko, sa Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Alright, ito meron pa tayong blue rito, may uh, sky blue, may Vaio Perso. Yung Vaio Perso na yan, ito yung pinakamalupit ko sa lahat. Kasi may dugo pa yan na uh, bronze fallow. Experiment ko yan.
No, so ito matured na rin yan. Nasa nine months na nga yata ito. nine to ten na to. Ako, ako mismo nagpaanak na ito mga paps. No, tapos meron tayong green. Alright, meron tayong Vayo Ewing. May green, may par blue. Ayan, makikintab lahat yan, matitingkad, quality, maliliksi. Wala na kayong hanapin, ang gagawin nyo na lang, bumili kayo ng kulungan na may nest box. Ayan, kulungan na may nest box dahil nga matured na rin to mga to. No? Matured na lahat yan. Sabi mo, ay sayang, dapat ako pala nakabili kay Don Ruaya yung ibon na yon. Gusto ko yon, mura na yon. Sabihin mo yon. No, so, kunin nyo na. Pwede kayo mag-reserve, mag-down kayo, mas maganda yon for reservation. Tapos, mas maganda rin full, uh, full payment para wala na kayo isipin, kukunin nyo na lang ibon. No? So muli, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message ko sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng nanood, sa suporta nyo. Ber months na, dali nyo na. <laughs> At ang malupit nito ngayon ay uh, breeding season na. No? So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.